Hala, si Regor! Nandiyan na si Regor! Natagpuan tayo!
Punyeta ko, may baril ko. Saan?
Dito!
Ano na, kumuha ka ng backup.
Tanggol! Sumuko ka na! Andito na ako sa likod mo!
Huwag kang magsalita ng tapos.
Kung ganon, ay lumalaban ka na sa iyong kalaban. Tanggol, bata ka pa.
Regor, huwag ng daming salita. Kung ganon, tapusin na natin to.
Tanggol, bata ka pa. Wala ka pang karanasan makipagbarilan. Kilala mo ba kung sino kalaban mo?
Oo, kilala kita. Dahil ikaw ang tatay ko.
Kung ganon, alam mo na. Alam mo naman, di ba, na akong kinakatakutan dito sa Quiapo.
Alam kong ikaw ang kinakakatakutan noon. Hindi na ngayon.
Tanggol! Bata ka pa. Huwag ka nang mayabang. Kung ganon, sumuko ka na para hindi ka mamatay. Kawawa ang pamilya mo.
Tanggol, sumuko na tayo!
Punyeta, huwag kang duwag. Mahalata tayo, natatakot tayo.
Tanggol! Ang dami mong alam. Huwag ka nang matigas.
Tanggol! Uwi na ako, bahala ka na dyan!
Matigas na kung patigas dahil wala kaming bigas.
Kung ganon, lumabas ka na sa lungga mo, Tanggol. Magpatayan na tayo. Anak lang kita, ako ang iyong ama. Alam ko hindi ka sa akin mananalo.
Misis, pasensya na kung mamamatay na ako. Kung sa ganon, sabay na tayong lumabas.
Patay. Humanda ka sa akin.